Nauumay ka na ba sa typical na Graham balls na nabibili mo sa mga nagtitinda? Try mo itong Graham balls ko at tsak babalik-balikan mo, hindi matamis, hindi nakakaumay, at higit sa lahat kahit walang palaman sa loob, matatakam ka sa sarap. Kakailanganin natin ng dalawang pack na pillows, ube flavor, then dudurugin natin siya. Huwag sobrang durog, maganda yung medyo may buo-buo pa ng konti para at least pag kinagat natin yung Graham balls, may buo-buo tayo na makakain. Yun yung mas masarap doon, para siyang magiging crunchy. Now, mag-add tayo ng dalawang pack ng gatas. Ang available kasi sa akin is Alaska. Pwede sa inyong uh, kung anong available, like Birch Tree, Bear Brand, kung anong available sa inyo. Then, add tayo ng one pack ng Graham Crush. Pagsasama-samahin lang natin siya sa isang bowl. Then, after nun, kakailanganin din natin ng isang can ng condensed milk. Yung paglagay ng condensed milk is uh, gawin yung tatlong batch, pakonti-konti. Yung isang buong lata, hindi ko siya naubos. Bali, parang three-fourth lang yung nagamit ko. Depende sa inyo. Basta makita nyo yung consistency na ganito. Uh, makikita nyo sa video, papakita ko. Hindi masyadong basa, hindi rin masyadong dry. Yung tamang-tama lang siya. Kasi para hindi naman siya nakakaumay. Then, hindi ko rin masyadong inubos talaga yung isang buong can para hindi rin sobrang tamis. Ayoko kasi ng masyadong matamis. Yan, ganyan dapat yung consistency na kakailanganin natin para sa Graham ball. Then, nakagawa ko niya ng ano eh, thirty-one pieces using one tablespoon. Bali, nung nakaraan may natira kasi ako na ano, Graham Crush. Bali, dun ko na lang ipapagulong. So, kayo, kung gagawa kayo, dalawang pack na lang ng Graham Crush yung bilhin nyo para may extra kayo. Actually, konti lang naman yung kakailanganin para dun sa paggugulungan ng Graham balls. Pwedeng pwede rin tong pangregalo or pang gift pag Mother's Day, Valentine's, or Christmas, any occasion, para at least kahit kayo, uh, kayo na lang yung gumawa nung ano, ng ganitong pangregalo, hindi na kayo bibili, mas makakatipid pa kayo. And with love kasi ano, kayo yung gumawa nito, mas ma-appreciate ng taong bibigyan nyo yung effort nyo, yung, yung pagpapagod nyo, yung paggagawa nyo ng ganito. Yun, at least with love siya. Maraming pwedeng lagayan na ano, na cute sa mga baking shop. Pwede kayong tumingin-tingin doon. Pwede yung ganito na clamshell, tapos mas maganda tingnan kung lalagyan natin siya ng liner, cupcake liner. Yung cupcake liner ko dyan, ano eh, medyo malaki siya, three ounce. Pero mas maganda kung mga one to two ounce lang yung size ng cupcake liner na gagamitin nyo para fit na fit talaga siya. Then, pwede nyo rin ilagay sa box, pwede nyo rin ilagay sa tub, or pwede nyo ilagay sa mga ziploc na may design na bibili sa Shopee. So, depende sa inyo, pagganahin nyo lang yung mga ano, imahinasyon nyo kung paano siya magiging cute. Actually, pwede nyo rin itong pagkakitaan. Lalagay ko rin yung costing dito sa dulo ng video na to para at least may idea kayo kung magkano siya.
Mas maganda guys kung bibili kayo sa ano, mga grocery na para at least mas mura ng konti kesa kasi sa mga tindahan. Siyempre may mga tubo na yan sila. So yung Graham Crush, nabili ko siya for thirty-five pesos. Dalawang pack ng uh, Alaska yung ginamit ko. Ito yung nasa sachet lang ah, yung, yung nabibili nyo na yung mga Bear Brand, mga Birch Tree na I think twelve pesos, thirteen pesos sa tindahan. Yung maliit na pack lang, sinlaki ng uh, pack ng Milo. So, dalawang ganon. Nabili ko siya for uh, twenty pesos. Tapos, dalawang pack ng pillows, nabili ko ng nine pesos each. So, eighteen pesos siya. Then, bumili rin ako ng isang can ng Jersey Condensed na nagre-range to ng nasa uh, thirty-nine or forty pesos. Hindi ko na maalala. Basta ganun yung range na. So, hindi naman natin siya naubos. So, parang mga, let's say, sabihin natin na thirty pesos yung nagastos natin. Guys, additional pa pala ha, pag gumamit kayo ng mga ribbon, clamshell, or mga ibang lagay na uh, box, paki-add siya sa expenses nyo sa kanyo i-total. Yun lang, bye-bye!